Ko ngayon, sasaksakin ko kayo lahat ng kasiyahan! <laughs> Siyempre, kasama ko rin po ang aking mga co-founders from Wide International. Palakpakan naman natin sila Miss April and Pauline! Sir Kenshan! At syempre, ang kakapanood niyo lang din. Sino dito ang nakaalala sa pangalan niya? Si Queenay! Kinilig ba kayo sa eksena nila ni Rich? Oy, meron dito Q Nation Official. Again, no? Queenay! Kamusta ka naman? <laughs> Oy, welcome din natin si Queenay!
Ayan.
Queenay, batiin mo naman ang mga kaibigan natin mula sa Lucena. At saka meron kang mga fans dito, oh.
Oo nga. Oh, <laughs> grabe yung sigaw. Hello po sa inyong lahat na naririto ngayon. Maraming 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 salamat ho sa inyong oras, sa inyong effort, sa pagpunta ho dine. Ayan, grabe yung mga hiwawa niyo. Naririnig ko sa likod kanina.
Queenay, pang ilang beses mo na itong napanood?
Parang pasampu na.
<laughs> Si Queenay nakasampu na.
<laughs> Ayan. Oo, pero alam niyo, sa totoo lang, kahit pasampu ko na, hindi ako nagsasawa na panoorin siya paulit-ulit. Lalo na nung time na nakatabi ko si Ate Glaiza, nung nanonood ako, grabe, sobrang na-feel ko na napaka-special ko naman tao. At nakatabi ko pa siyang mapanood ng Slay Zone. Kaya ayun, maraming maraming salamat sa inyo. Sana nag-enjoy kayo. Sana po na-enjoy niyo ang pagnood ng Slay Zone. And sana ay may bahagi nyo rin sa iba. Thank you so much!
Gusto niyo ba ng part 2?